Hello guys, kumusta kayo ngayong gabi? Sana okay kayong lahat. Anyway, pupunta ako sa bingguhan. Kasi magbibingo ako sa bingo machine lang. Try ko lang kung manalo ba ako, may dala akong dalawang libo. Ito yung bingguhan, no? Papasok ako sa loob. Nilagyan ko siyang one hundred. Puhunan ko. Walang masyadong naglalaro. Lumabas na ako sa bingguhan. Nanalo ako dalawang libo. Lumabas ako dahil baka bawiin, di ba? Alam mo naman yung sugal. Minsan lang ako magsusugal. Pero pag nagsugal ako, kailang wais. Hindi ka magdadala ng maraming pera, yung tama lang. Saka nanalo ka rin ng tama lang, labas na, wag nang magtagal kasi babawiin. Di ba? Gagawin ko ngayon, pupunta ako sa mall para magpasarap. Ayan. Oo, magkape-kape ako sa Starbucks, magpasarap. O kaya sa, ano, Kenny Rogers kakain ng chicken. Diba? Kailangan ano yung sarili, i-treat. Mahalin ang sarili. Pagpabayaan. Magpasarap minsan kung may chance tulad ngayon. Yes. Masaya na rin ako. Di ba kasi kahit paano nanalo ako ng dalawang libo. Actually, panalo ko mga two five tapos inilaro ko yung five hundred kaya naging two thousand, natalo yung five hundred. Ibig sabihin, pag ilaro pa yung dalawang libo matatalo rin. Pamahiin na yun eh. Kaya lumabas na. Lumabas na yung <laughs> lola niyo sa sugalan. Minsan kasi nagsusugal ako, nagbibingo eh. Siyempre minsan magkipagsapalaran ka rin sa buhay, di ba? Ganun naman ang buhay eh. Minsan makipagsapalaran ka tapos makakita ka ng swerte, di ba? Pero hindi naman susugal mo na lahat yung pera mo palagi o kay ano, doon mo na lang yung ipo-focus sa sugal. Hindi. Yung sugal ano lang, paminsan-minsan lang. Kasi ano yung sugal, eh, madaya rin yan, eh, may trick. Kaya pag may sobra ka lang ng konti, yun lang isugal mo. Bayaran mo muna yung bahay mo pag may sweldo ka. Mag-grocery ka muna. Mamili ka muna ng mga damit, mag-shopping ka. Tapos pag may matira, magbangko ka. Tapos yung kumuha ka ng konti na ilalaro. Yun lang. Nandito na ako sa mall, sa Robinsons Mall. Robinsons Mall or Robinsons Place, Manila. Andito na ako. Papasok ako sa Robinson. Mag-aliw-aliw. Yes. Nasa loob na ako ng Robinson. Mag-aliw-aliw muna ako dito. Mag-relax-relax. Mamasyal, magkain-kain. Diba? Total, nanalo naman ng konti.
Pwede ka namang manalo ng mas malaki sa sugal, mga libo-libo. Kaya lang ayoko ng thirty thousand, fifty thousand, one hundred thousand kasi mahirap eh. Maubusan ka lang ng pera, hindi ka pa mananalo. Kumbaga, tsamba-tsamba lang yung manalo ng ganong kalaki. Kaya manalo lang ng maliit, two thousand, three thousand, five thousand, ten thousand, labas na. Hindi mo makik-, hindi mo naman kikitain yung pera na yun sa isang araw lang eh. three thousand. Ako nga, two, two five nanalo ko. Kikitain ko ba yun sa isang araw? Yung minimum ngayon, seven hundred lang, di ba? So, pasalamat na rin. Kaya, magaliwalo na lola mo. Pero hindi ko, pero hindi ko pinopromote yung ano ha. Hindi ko pinopromote yung sugal. Mag-share ko lang yung ginawa ko today, in which I do it sometimes only, as I said earlier. Ayan. Good night to all of you guys. Thank you for watching.